So ito na yung pangmalakasan, sinanglaw, wala na, unti na lang siya guys. Ayan.
So yun nga mga kayami, bukod sa sinanglaw, so may, may iba, iba-ibang ano na rin siya dito, iba-ibang uh, lutong ulam tulad ng mga gulay, iba't ibang klaseng luto ng karne, yan, para mas mas marami kasi minsang taong kumakain dito, mas lalo na pagtanghali. So pero pinaka main main dish talaga nila dito yung sinanglaw niya dahil yun nga ang hinahanap-hanap ng tao. So at least may pagpipilian kayo kung, kaya kung gusto niyo kumain dito, makikita lang sila sa harapan ng Central Food Bazaar.
So ito, so ito yung bagong pwesto ni Auntie Piyang na sinanglaw. Ayan, may mga bago siyang paninda. Ayan, karinderya. Ayan, parang ako yan, karinderya, Charis. Andito yung bagong nagtitinda ng sinanglaw. Wala na siya sa highway kasi medyo mahirap magtinda doon ngayon ta umuulan. Ayan siya. Kung nakikilala nyo yung babaeng yan, siya yung ano, siya yung nagtitinda sa highway dati. So yung mga nakamiss ng sinanglaw dyan, punta na lang kayo dito sa may ano, sa food bazaar dito sa harapan ng Central. Ayan, ito yung pesto niya. Ayan, dito siya, sa dulo.